Sa balitang wrestling, walang sinasayang na panahon ng Philippine Wrestling Team para makagawa ng makasaysayang kampanya sa nalalapit na Asian Games na magsisimula na sa susunod na buwan. Kung gaano ito kaposible na maisakatuparan ng koponan, yan ang binahagi ng mga National Wrestling Team coach sa ulat ni Kea Asuncion.
Matindi ang pananabik ng Philippine Wrestling Team sa kauna-unahan nilang medalya sa Asian Games na susubukan nilang makuha mula September 30 hanggang October 8 sa Hangzhou, China. Sasandalan nila ang Southeast Asian Games gold medalist na sina Ronil Tubog at Alvin Lobreguito at silver medalist na si Gia Pingot. Kung pagbabasehan ng kanilang laro noong nakaraang Cambodia meet, malaki ang laban ng pambansang koponan ngayong taon sa Asian. Pero ayon kay National Team Coach Ethelyn Calitis,
Preparation-wise kasi, ma'am, yung sa training abroad, less na po. Short period na rin po eh. Pero yun nga, we believe in our athletes and we trust them na kaya nila, kaya namin. Kasi we work as a team. So as much as possible, ginagawa namin yung makakaya namin para makarating sila dun sa podium. We're looking forward to it and hoping na makarating sila.
isa sa mga nadikit ang performance sa podium ng Asian mula sa Philippine Wrestling Team ay si Margarito Angana Jr. na nagkasya sa 4th place ng 2010 United Arab Emirates Asian Games. Sa ngayon, isa na si Angana sa mga coach ng national squad.
Sa tingin ko sa kanilang tatlo, halos naman sila lahat. May nakikita ko naman sa kanila kasi ginagawa naman namin lahat dito yung training, yung preparation namin. Mahalaga kasi yung preparation. Paano mo i-train yung isang bata. Huwag muna tayo mag-expect ng mataas, basta gandahan lang natin yung preparation. Ngayon, nakikita ko sa kanila mas potential sila ngayon. Dahil medyo nag-improve na yung mga, may mga ano kami, may nalalaman kami paano mag-train ng mga bata.
Scientific.
Bago magtapos ang buwan, inaasahan ng National Wrestling Team na maaaprubahan ang kanilang training camp request sa Kazakhstan. Kay Asuncion, PTV Sports.